Ah, di ka pala lagi-lagi nagpapalaot dito.
Parang nababad na yung palangoy ko eh.
Ah, ganun.
Ito, okay. Titignan ko.
Ayusin mo? Bakit? Ay, yung bangka mo? Laki pala ng bangka mo dito, ano? Ah, di ka pala lagi-lagi nagpapalaot dito.
Parang nababad na yung palangoy ko eh.
Ah, ganun.
Ito, okay. Titignan ko.
Laki pala yung bangka mo, no?
Ako yan.
Ayaw pala, umahaba na yan.
Mm.
Kung pinapaandar mo lang yan.
Oo. Inilalabas ko. Tinitingnan ko kung pwede pa yung palangoy.
Ah, kaya pala lagi kita nasa lubong dito ka pupunta. Yung pala eh.
Eh, hindi ko kami.
Ah, taga rito ka ba? Ah.
Pero nakaraan tapos wala akong bangka.
Oo.
Kaya
Kaya medyo napalayo ka na, no? <laughs> Eh, delikado, ano? Ay, yung pamundo mo, binaon mo dyan. Ah, para siya makaalis. <laughs> Ah, may bakal ka nga. Oh. Ayun lang nilagay mo, no, para hindi lang siya lumayo. Ilang taon na yung bangka mo? Oh, ano yung nagagalawan? Yung mga ano, hito ba yan? Ah. Ha? Ah. Dami ang itlog ng mga kuholo sa ano, dingding <laughs> ng bangka mo.